So ito po, out na po kami.
Yung nagip yata yung motor mo. Nagip yata ng pintura yung motor mo.
No. So ingat sa lahat, ingat sa lahat. Yan po si Amores, Kervin Amores. Yan, ha. Yan. Ah, ingat, ingat, ingat. <laughs> So, isang magandang umaga po. Oh, medyo madilim sa Tanay. Baka umuulan ah. Madilim pa sa Tanay, oh. So, hindi naman umuulan kasi yung mga salubong natin galing Tanay, eh, hindi naman basa yung kanilang mga sasakyan. Yung mga nakasingle, hindi naman nakakapote. So, may pasok pala si Commander ngayon. Kaya pagdating ko, konting pahinga, mapamalengke na.
Yung tatlong yun, mga kasama natin sa trabaho. Si K S U, si Coke, tsaka si Emperador. Mga merchandiser po kami, mga K P Friends, K L R T. Mukhang marireserve na yung tangke natin ah, yung gasolina. Parang nawawala na yung lakas ng ano, makina. Parang naninimot na lang ng gas. Ba mamaya, reserve na tayo. Asi! So, dito po tayo sa lugar ng Evangelista. Baras Rizal. Shoutout po sa lahat ng mga taga-Evangelista. So, palabas na po tayo ng bayan ng Baras. Sa may kurbada, yun yung boundary ng Tanay at Baras. So, ito na po, liligo na po tayo. Boundary ng Tanay at Baras. Shoutout kay Ase, yun o. Sana nakuha ka. <laughs> Ingat! Woo! Tanay! Woo! Tanay, home of adventure and nature experience. Alright! Madaming mga insekto, lilipad-lipad, tumatama sa mukha ko. Kaya medyo nakapikit ako pagdadrive. Meron na mapuwing. Kasi pag pumasok ka sa mata mo, gagalaw-galaw yun, masakit, mapdi. Gagalaw-galaw sa mata. <laughs> Ay, naku po, grabe na.
So sa lahat po ng papasok sa trabaho, ingat po. Kami naman pauwi, galing sa trabaho. Ano kayo mabiling ulam mamaya? Bahala na. Ay po yung part ng windmill, oh. Windmill, ayun, doon sa lugar na yun. So ito, pasero, ito, pasero. Paparahin tayo niyan pag na ano. Ay, wala, hintay yata. Ay, pumara nga. <laughs> Siyempre, hindi naman tayo namamasada ngayon. Magpo four years na pala hindi namamasada. Simula na pumasok tayo sa Robinson Easy Mart Baras. Taas ang kuryente ko, sixteen point four. Oh, bango. Bango nung ano. Niluluto doon. May kainan kasi doon eh. Ito, nasa tapat na po tayo ng S R B at saka ng munisipyo ng Bayan ng Tanay. Ay, manok. Paat may tinola ka na.